Sir, tanong ko lamang po, okay. Iba, mabigat po yung inyong nag-deliver po kayo kay Speaker Martin Romualdez. Could you name kung sino po mag-deliver? Siyempre po, kailangan niyo i-confirm na na-deliver na po, boss, yung pera. Kay, siyempre, i-confirm mo kay Zaldy Co, na-deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliveran niyo? Alam niyo ba ang pangalan? Sa dami po ng pera na yon.
Sa pagkakaalam ko po, wala po kaming direct contact doon sa receiver kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark.
Si Paul o si Mark, kasama ninyo si Paul o si Mark mag-deliver ng pera kay Speaker.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yes.
Mr. Orly, bakit kasi yung na-highlight mo yung 48 lang? Sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep Yap ang na, parang yun ang natandaan mo?
Kasi yun po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung bumungad sa akin, Your Honor.
Pero marami kayo, may backup, kung may advance party ka mo. Ilan ba kayong, sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Zaldy Co?
Total ko parang nasa 90 plus eh.
So, kung 90 plus, meron ka bang natatandaan ng mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka ng totoo. Ilan, sino-sino yung kakilala mo sa Marines?
Sa Marines, mayroon mga sila ano, Jubit Bunagan,
Sige.
Mark Bunagan, Alan Colisio.
Maliban sa Marines, meron di bang ibang serbisyo? Halimbawa, police meron?
Mayroon din. Mayroon pulis sa anim na galing sa PSPG.
Kung sakasakali, meron nakakarinig sa mga kasama mo at sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, humarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin?
Yes, sir.
Salamat po, Mr. Chair.
Senator Pangilinan.
Yes, yung Eric Yap ba na congressman, yun yung dating chairman ng Appropriations Committee? Tama ba?
Wala po akong knowledge regarding sa kanya. Basta Eric Yap lang po yun.
Yes, but well, for the record, Eric Yap used to be chairperson of the Appropriations Committee in the House. Point of information.
Thank you. Last na lang before we go on break. Anong specific duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit?
Sabi mo, intelligence.
Ay, sir, sa MC2 ako dati, sir. Marine Corps Intelligence.
Intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve as security escort ng civilians?
No, sir, ay, sorry, sir.
Ang alam ko,
No, sir, during the time, sir, retire na po ako.
Hinire ka bilang retired na Marine personnel.
Ay, sir.
Okay, thank you.
Mr.
So, sige.
Chair, in connection doon sa tanong mo,
Okay.
sinabi mo 90 kayo na security ni Zaldy Co?
Most likely, ganun yung bilang, sir.
Harold? 90?
Ay, sir.
90?
Ay, sir.
Isang kumpanya na yan ng Marines kung tutusin. Yes, sir, pero 90 is the number. Napakarami.
More or less, sir, more or less. Hindi ako exact sa number, but more or less.
Talo si Senate President nito. Ilan lang bang gwardiya mo, sir, Senate President?
Wala, zero.
Ikaw nga ang mismo nagdadrive, no?
Wala, basta kasama ko lang si Six Hour, okay na ako.
Si Santiago nagde-deliver. Itong si Balatbat, nakapag-deliver na raw kay Zaldy Co. Nakita mo ba ito? Magkakilala ba kayo niyan?
No, Your Honor.
Hindi pa kayo nagkakilala niyan?
Yes, Your Honor.
Mr. Balatbat, hindi mo na mamumukhaan si Sir Orly, security po ni sa Zaldy Co?
Hindi po, Your Honor.
Hindi mo rin kilala?
Hindi po.
Alright. Sir, I have, Mr. Chair, with your indulgence, I just have two quick questions. Anong trabaho ninyo, sir? Security? Bago po kayo nag-security, anong trabaho ninyo sa Philippine Marines? Sa infantry, artillery, ano saan po kayo?
Dati po sa intelligence po ako sa Marine Corps.
Intelligence. Tapos diretso na po kay Zaldy Co o meron pa kayong VIP muna na daanan?
Dati po galing ako sa Coca-Cola. Naging consultant po ako sa Coca-Cola.
Tapos po, kay Zaldy Co na.
Opo. Nag-resign po ako sa Coca-Cola. Di napunta po ako sa kay Zaldy Co, sir.
Ah, kay Zaldy Co na po. Yun po yung unang politiko ninyo.
Yes, Your Honor.
Alright. Sir, tanong ko lamang po, okay. Iba, mabigat po yung inyong nag-deliver po kayo kay Speaker Martin Romualdez. Could you name kung sino po mag-deliver? Siyempre po, kailangan niyo i-confirm na na-deliver na po, boss, yung pera. Kay, siyempre, i-confirm mo kay Zaldy Co, na-deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliveran niyo? Alam niyo ba ang pangalan? Sa dami po ng pera na yon.
Sa pagkakaalam ko po, wala po kaming direct contact doon sa receiver. Kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark.
Si Paul or si Mark, kasama ninyo si Paul or si Mark mag-deliver ng pera kay Speaker.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Saan bahay po ito?
Yes, Your Honor.
Sa
Doon sa 42 Forbes, Your Honor.
42 Forbes. Okay. Alright. Ilang beses po kayo mag-deliver doon sa 42 Forbes sa sinasabi ninyo? Bakit po nilaman na bahay po ni Speaker yun? Sino po nagsabi?
Based doon po sa ano pa-deliver ng ano, i-deliver sa bahay ni Speaker.
Sino nakakaalam? Si Paul at saka si Mark.
Yes, Your Honor.
So, dinadala po kayo doon sa bahay ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Okay. Ilang beses po kayo nagde-deliver ng pera po doon?
Simula po nung pag-start ko doon is ang Actual ko pong deliver is tatlong beses, Your Honor.
Tatlong beses.
Yes, Your Honor.
Sa isang delivery, ilang maleta po ang dinideliver niyo doon sa 42 Forbes?
Yung sa 42 Forbes, sir, Your Honor, yung sa nakuha naming 46 doon sa Valle noon, inakyat mo na yun sa bahay nila sa Horizon.
Oh.
Din nung ibinaba yung 46, naging 35 na lang yung box na naibaba.
Dinala saan?
Doon sa 42 Forbes na, Your Honor.
Sa bahay mo ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver na deliver doon? Minsan lang? Ilan?
Ako, during the time, tatlong beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namomonitor ko po yung group chat ng movement ng duty ng basura. Is 3 times a week, most likely, lalo na pag December.
Pare-pareho ba yon? Kung ilang maleta na deliver mo, ganun din yung ibang grupo na halaga o na amount ng maleta, equivalent ng maleta?
No, Your Honor, hindi ko na sila mamonitor kung ilan yung maleta na idinideliver ng other group.
Pero 3 times a week ang delivery doon sa 42 Forbes na sinasabi mo ng bahay ni Speaker.
Most likely, Your Honor. Yes, Your Honor.
Gaano katagal po ito? Ilang buwan po ito na 3 times a week, 3 times a week? Ilang buwan po ito?
Nung time ko po, from December po yun, December eh.
Hanggang?
Hanggang nandoon po ako noon, ganun yung
Kailan po yon? Kailan ba kayo umalis?
August 5 lang po.
December, January, February, March, April, May, June, July, August. 8 buwan.
Hindi po ako sure sa kung yung mga other month is, eh,
Pero 3 times a week, ha?
yes, Your Honor.
3 times a week. Okay. Mr. Chair, my last question now with Engineer Brice. Engineer Brice, may pinag-ngangalandakan si Attorney Fortun na maraming senador ang sasabit dito. Pero ngayon, hindi mo pinapatutuan. Does this mean na fake news po yung sinabi? Mukhang fake news ang binigay ni Attorney Fortun, ng iyong attorney sa media. Kasi sabi niya po, 6 daw eh. Marami pang mga senador.
Misunderstanding po yun, Your Honor, kasi dun nga po sa computer ko, congressman po yun nandun.
Congressman, hindi senador. So, sinasabi mo ngayon, hindi naman yung 6 na puro mga senador yon.
Opo, Your Honor. Hindi po totoo, Your Honor.
So, fake news po yon. Kaya kausapin, mag-usap po kayong attorney mamaya po ako mag-usap kayo. Sabi mo, ayusin po kasi hindi po maganda tignan at hindi rin maganda pakinggan na 6.
Yes po.
Eh, ang mga tao ngayon nagtatanong, sino ba yung 6 na yan? Sino ba yung mga kulang pa na yan? And I think that is unfair. Can you please inform your lawyer? Ano po? Nalinawin niya po kung congressman, di congressman po. Ano po? Kung meron siyang alam, doon pa sa computer mo, mabilisan na lamang po.
Opo.
Nabanggit po ba ang Speaker Romualdez doon at saka Zaldy Co?
Kong Zaldy po meron.
Kong Zaldy sa computer mo. Wala pong nga nabanggit doon na Speaker Romualdez.
Opo. Wala po, Your Honor.
Mr. Chair, that's all for now. I'll reserve some of my questions later.
Yeah, Senate President is recognized.
Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, just one question to Mr. Guteza. Kasi parang nalito lang na kami na konti doon sa kwento mo. Can you give the details nung sinasabi mong delivery between Eric Yap and Zaldy Co? Sino nag-deliver sa kung kanino sa kwento mo?
Nung part of December, sir, ng 2024, doon ko po na aktuhan si Congressman Yap na siya mismo ang nag-deliver doon sa Valle Verde 6 ng 46 na maleta na naglalaman ng yung level kasi ng maleta, may nakalagay na post 8, may nakasulat na 48, 48 siya eh. Pagkatapos nung binuhat na namin yung maleta na yon, inilagay doon sa bahay, binubuksan ni Paul yun, saka binibilang. Kaya na-notice ko na,
Teka, teka. Okay. Sabi mo galing kay Eric Yap?
yes, Your Honor.
From one congressman to another. Saan nyo kinuha kay Eric Yap yung 46 na maleta?
Dineliver lang niya po, nagkita lang po kami doon sa Valle Verde 6. Dinala niya lang yung mga maleta na yun doon sa Valle Verde 6 during the time.
Tapos kayo ang nag-deliver sa...
Nung inilipat po namin sa sasakyan, dinala na namin sa Horizon yung mga maleta na yon.
Yun yung 46 na sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Mr. Chair, I just want to make addition, yung mga clarification po na gano'n. Kasi po sa Kongreso, siguro alam din po ito ni Congressman, ni Senator Dante Marcoleta, magkasama po kami. Uso po yung bilihan ng budget sa Congress. Opo, the budget po, si Senator Marcoleta can attest to this. Kaya po minsan paghapon, pagpanood niyo po sa TV, paikot-ikot po mga kasamahan namin sa Kongreso, yun pala, lalapitan yung isa, may budget ka ba natitira dyan? Akin na lang. 20%, parang gano'n, susus basta. Yun po ang pagkakaalam ko, Mr. Chair.
Thank you for the education. Hindi namin alam sa Senate yun, ah.
Mr. Chairman, point of information.
Mr.
Point of information.
Chair, intervention lang, intervention.
Yes, sir. Yes.
Just information.
Mr. Orly, bakit kasi yung na-highlight mo yung 48 lang? Sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep Yap ang na, parang yun ang natandaan mo? Pati,
Kasi yun po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung O bumungad sa akin, Your Honor.
Pero marami kayo, may backup, kung may advance party ka mo. Ilan ba kayong, sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep. Zaldy Co?
Total ko parang nasa 90 plus eh.
So, kung 90 plus, meron ka bang natatandaan ng mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka ng totoo. Sino-sino yung kakilala mo sa Marines?
Sa Marines, mayroon mga sila ano, Jubit Bunagan,
Sige.
Mark Bunagan, Alan Colisio.
Maliban sa Marines, meron din bang ibang serbisyo? Halimbawa, police meron?
Mayroon din. Mayroon pulis sa anim na galing sa PSPG.
Kung sakasakali, meron nakakarinig sa mga kasama mo at sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, humarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin?
Yes, sir.
Salamat po, Mr. Chair.
Senator Pangilinan.
Yes, yung Eric Yap ba na congressman, yun yung dating chairman ng Appropriations Committee? Tama ba?
Wala po akong knowledge regarding sa kanya. Basta Eric Yap lang po yung...
Yes, but well, for the record, Eric Yap used to be chairperson of the Appropriations Committee in the House. Point of information.
Thank you. Last na lang before we go on break. Anong specific duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit? Sabi mo, intelligence.
Ay, sir, sa MC2 ako dati, sir. Marine Corps Intelligence.
Intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve as security escort ng civilians? Ang alam ko,
No, sir. Ay, sorry, sir. No, sir. During the time, sir, retire na po ako.
hinire ka bilang retired na Marine personnel.
Ay, sir.
Okay, thank you.
Mr.
So, sige.
Chair, in connection doon sa tanong mo,
Okay.
sinabi mo 90 kayo na security ni Zaldy Co?
Most likely, ganun yung bilang, sir.
Aron? 90?
Ay, sir.
90?
Ay, sir.
Isang kumpanya na yan ng Marines kung tutusin. Yes, sir, pero 90 is the number. Napakarami.
More or less, sir. More or less. Hindi ako exact sa number, but more or less.
Talo si Senate President nito. Ilan lang bang gwardiya mo, sir, Senate President?
Wala, zero.
Ikaw nga ang mismo nagdadrive, no?
Wala, basta kasama ko lang si Six Hour, okay na ako.
<laughs> Sige, thank you, Mr. Chair.
Thank you. So,
Napaka-importante, Madam Kowa, yun pong 140,414,518 pesos 37 centavos. Ito po ay notice of disallowance sa SBMA. Noon pong June 20, 2017, after several petitions raised by SBMA, 17, after several petitions raised by SBMA, nag-issue na po ng desisyon ng Korte Suprema, final and executory. Final and executory. Ang nagbayad lamang po ay halos 3 million. Ang hindi po nyo siningil, 137 million plus plus. Wala po kayong paliwanag bakit hindi nyo kinolekta. Final and executory coming from the Supreme Court. Paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, ang mangongolekta na po doon ay yung account, yung implementing agency po. Sa case po ng na-mention nyo is the SBMA. Ngayon po, sir, dahil final and executory na, mag-i-issue po yung, kung umabot po yan sa Supreme Court, mag-i-issue po ng COA Order of Execution. And based po doon sa COA Order of Execution, maniningil po yung implementing agency.
Mr. Chair, nagkaroon na po ng order of execution. Huwag po kayong magsisinungaling, madam. Wala po kayong ginagawa talaga. Kaya yung pagtitiwala, sinabi na nga ni Senator Sherwin, importante, lahat na po nandun eh. Mag-execute na lang kayo, sisingilin nyo na lang 137 million, pero hanggang ngayon hindi pa nyo ginagawa. Ang tanong, paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, hindi po talaga si COA ang maniningil, sir. Yun pong implementing agency po at iyan po ay i-remit nila sa Bureau of Treasury.
Ano pong participation ninyo? Hindi nyo igagad. Sa inyo po galing ang notice of disallowance.
Amin po, sir. Pero po, sir, dahil may mga proseso nga po sa korte, sir.
Sus Mariosep na proseso.
Oh.
Puro kayong proseso, pero walang nangyayari. Pinag-uusapan natin tiwala.
Yes, sir. Opo, yun naman po kasi ang nasa proseso, sir. Hindi po si COA talaga ang maniningil, sir.
Wala kang gagawin para sabihin mo sa SBMA, meron kang prerogative, meron kang power na sabihin mo, mangolekta ka. Meron, nag-issue na kami ng order of execution.
Oh.
Huwag mo sasabihin ang proseso.
Yes, sir.
Kaya ma'am, ang problema pa ho, post-audit. No? Ibig sabihin, bayad na. 'Di ba ho? So kung hindi nyo madedetect ho yan, bayad lang sila ng bayad, bayad lang ng bayad, bayad lang ho ng bayad. So, ganun ho nangyayari ngayon, bayad lang ho ng bayad. Kahit na ghost projects, bayad ho ng bayad. So, Mr. Chairman, allow me to move to another topic, and this is the topic of yung unprogrammed funds. No? So I want to, gusto ko sana mag
Na gumawa ng fake na ID dito sa kay Engineer Alcantara at Engineer Bryce Hernandez. Is it true?
Bago ko po sagutin, magandang araw po sa inyo, Mr. Chair.
Diretso na kasi maubos yung time ko. Sasagot ka kaagad.
Ano po, hindi po akong gumawa or nagpagawa po ng mga IDs po nila.
Sino?
Ako po ang sinamahan ko lamang po sila sa membership counter upang magpagawa ng mga cards nila ng membership. Actually, Your Honor, kung mabibigyan lamang po ako ng pagkakataon, pwede po sana na kung mariretrieve po yung CCTV, nandun po yung occasion na nakapila po silang lahat, pumipirma po at dala po yung mga IDs.
So let's go to the point, the main point of the issue. Bakit ibang pangalan nila nakalagay sa ID?
Hindi ko po alam yon, Your Honor.
Eh kung sila ang tanungin ko, hindi rin daw nila alam. Kayo daw nagbigay. Alam mo, mabigat ito ha, because kung totoong kayo ang nag-facilitate sa pag-manufacture ng fake ID para ito mga taga-DPWH makapag kahit na illegal sila na maglaro dyan sa casino, nagiging instrumento kayo. You are not only an accessory, you are an accomplice to the crime na inubos nila yung pera ng gobyerno sa paglaro dyan sa Solaire dahil kayo ang nag-facilitate. At yung pag-facilitate ninyo ay talagang krimen yan, falsification. Gumawa kayo ng ID na ibang pangalan para hindi sila matunton.
Your Honor,
Sino ang gumagawa ng ID doon sa Solaire?
hindi ko po talaga alam, Your Honor.
Hindi nga. Sabi mo nga, nakapila sila doon.
Yung sa, opo,
Sino ang nag-ooperate doon?
sa membership counter po,
Sinong mga tao doon?
yung mga empleyado po ng Solaire,
So, dinideny mo ha na hindi ikaw ang nag-facilitate ng pag-issue ng fake.
hindi po talaga, Your Honor. Ako po, kung ang sinasabi ko nga po, kaya ko pong panindigan ang aking salaysay. Kasi ano po eh, na meron pong, kung mai-retrieve lamang po yung video, lahat po sila doon, nakapila po sila doon.
So, sino ang nandoon nagbibigay ng kuwan, gumagawa ng ID? Magbigay ka ng pangalan.
Ay, ano po yun eh, paiba-ibang, ano po yun na empleyado po, papalit-palit po namang.
Sige, magbigay ka ng pangalan para ipatawag natin dito. Alam niyo, naubos ang pera ng Pilipinas dahil sa inyo eh. Pina-allow niyo sila doon maglalaro ng fake na ID. Kaya hinigop niyo yung pera ng DPWH.
Your Honor, kung mamarapatin niyo po, nung makilala ko po sila, naglalaro na po.
Oh. Balik-balik lang tayo sa tanong ko.
Opo, opo.
You can give me names kung sino ang gumawa ng ID nila.
Wala po akong knowledge, sir, pagka pangalan po eh.
Pero yung mga,
Sino nga ang tao doon? Ikaw nga nag-escort doon, papunta doon. Sino gumagawa ng ID nila?
hindi ko na po maalala, sir, ay, Your Honor, 20, since 2022 pa po yung pangyayari po na yun.
Sure ka, ha?
Opo, opo.
You can be cited in contempt pag nagsinungaling ka dito.
Sir, hindi po ako nagsisinungaling.
Ikaw lang ang hindi milyonaryo na makukulong ngayon dito. Lahat yan, milyonaryo yung na, bilyonaryo yung na-contempt namin. Ikaw wala kang pera, pero magsasama ka doon sa baba.
Ako nga po, Your Honor, yun po ang kinakasama ko ng loob. Siyempre,
Ah, huwag ka lang umiyak, huwag ka lang umiyak.
yung, hindi po, ang inaano ko lang po, yung pati yung mga anak ko, saka yung nanay ko na nananahimik po.
Huwag ka lang.
Kami po, lumalaban lang po ng pareha sa buhay.
Alam ko, empleyado ka lang dyan eh. Pero yung nga lang, tulungan mo kami na makuha ang katotohanan. Kaya ka pinatawag dito. Kasi kung alam namin na ikaw na diretso, hindi ka na namin tanungin. Papusasan ka na namin diretso. Kaya tinatanong ka namin para malaman namin kung sino itong malaking sindikato na ito eh.